Ng Teachers' Dignity Coalition. Sir, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito.
Yes, Ma'am Lourdes, magandang hapon po. Magandang hapon sa mga tagapakinig.
Sir, bagamat alam ho namin hindi naman po ninyo ito nahawakan, pero ano ba yung sistema sa kabuuan, no? Sa mga nakausap niyo po mga guro, sa pagbabagsak sa mga estudyante na nagko-cause din po ng kanilang matinding suffering, harassment, mental health problem?
Well, of course, no, issue rin naman po yan, ano, hindi lang naman sa tertiary, no, kahit naman po sa basic po, may mga nangyayari po na ganyan. No? And alam niyo po, naging napaka, pwede natin sabihin, ano, na naging napaka considerate na po, no, ng ating system. Lalo na mula nung pumasok yung pandemic, even before, no, pumasok ito pong pandemic, naging napaka-considerate na po natin, ano. Mababalitaan po natin, di ba, yung mga bata na ipapasa o ipinapasa, di ba?
Opo.
Purposely ng mga teacher, no, para maiwasan po natin, ano, yung mga ganito po, no, na mga pangyayari. Malungkot, no, no, to the case of a UST student, no, nananawagan din naman kami parati, no, sa ating mga teacher, no, na hangga't maaari ay maging considerate, no, gumagawa, no, ng lahat, no, nung patience, no, sa mga bata.
Yes. Opo.
Pero alam mo, Ma'am Lourdes, kasi medyo ano eh, no, medyo may napakaliit, no, nung demarcation line, no, between yun nga yung pagiging considerate, no, doon sa at pagiging ano naman, ano, pagiging considerate naman, ano.
Opo.
<laughs> Kaya maano po ito, no, napaka sabihin na po natin na maselan, ano, na issue ito, no, especially of course if you are talking about the third.
Pwedeng set na lang natin bukas si Sir Benjo? Hindi natin siya maintindihan. Oo. Sir, pasensya na ho kayo, sir.
Hi, hello, ma'am.
Oo. Eh, sir, ayan, okay na po. Hello, sir.
Mm-hmm. Opo, opo.
Ay, ayan. Oo. Sir, pero 'di ba, may counseling naman, may guidance counselor, may mga deans, principals. I mean, bakit kinakailangan mauwi ang sitwasyon na ang estudyante ay magpapakamatay because hindi siya ipinapasa ni teacher?
Siyempre, ma'am, no, nagbabalik naman talaga, ano, yung capacity, no, ng bawat isa, no, in terms of mental health, no, at capability, no. So Bawat isa po sa atin may kani-kanyang individual na pangailangan, eh, no? In terms of yan, no? Counseling, no? Mental health services, di ba? Kaya po dapat talaga inaalam po, no? Yung sitwasyon, ano, ng mga bata lalo na, no? Individual, on an individual basis po yan. Kaya napaka-importante po kami nga, panawagan namin ever since sa Department of Education, ano, dapat eh magtalaga tayo, no, ng mga mental health professionals, no, dito sa buong system, hindi lamang para sa mga bata, no, maging sa mga empleyado at maging sa mga guro po, no. Kaya hindi po naman natin, of course, no, I would say na ito naman ay isolated, ano po.
Opo.
So hindi rin naman natin pwedeng sabihin, ano, na weak yung isang bata, no, kapag nag-decide siya, no, ng ganito, di ba? Dahil nga po, gaya ng sinabi ko po, eh iba-iba po, no, yung kapasidad, iba-iba po yung sitwasyon, iba-iba yung bawat isang individual, no, kung paano tayo tumatanggap, no, ng mga bagay na dumadating sa Opo.
Pero Sir Benjo, dito na tayo. Talaga bang ang katapusan lang ng pag-uusap between teacher at student, ibagsak kita? I mean, ako as a teacher din po, sir, sa college, may alternative eh. Like, okay, habulin mo to para lang hindi mo maibagsak si estudyante. Kasi at the end of time, mag-i-exam siya, diskarte pa rin niya sa sarili niya, paano niya ma-improve or makapasa siya sa exam. Pero I mean, yung ibabagsak mo ng twice, hindi ba kalabisan na sa school to?
Yes, ma'am, no, pero again, ano, sabi nga po natin, ano po, no, yung teacher naman, sabi ko nga po kanina, ay naging napaka-considerate po, no, ng system, ha, hindi po, of course, no, ang mga teacher din nagva-vary individually, di ba? Maaaring isang teacher ay stricto, ako ay hindi po talaga ako stricto, di ba?
Opo.
Kaya ko po, no, na mag-extend, no, nung patience, no, nung ano dun sa aking mga estudyante, di ba?
Tama. Opo.
Kasi alam ko na unawain, ano po, no, of course, no, considering din, ano, kung ano yung mga hinahawakan mong estudyante, di ba? Kung ang mga estudyante mo normally ay mga taga-urban poor community yan, ano, mga nagtitinda sa palengke ng Balintawak, di ba? So pumapasok ng late yan, ano po, at hindi nakakasabay sa kanyang mga kaklase, you have to extend, no, yung pasensya, yung iyong consideration, ano po.
Tama. Tama.
Kaya hindi naman po talaga nagtatapos yan sa ibabagsak kita or whatever, di ba?
That's good, oo.
Kasi po, of course, estudyante rin naman din po tayo, di ba? Alam din po natin, ano, yung limitasyon natin bilang mga mag-aaral, hindi naman na ang buhay ng bata ay hindi lang yung pag-aaral eh. No, ang buhay nung estudyante ay hindi lang naman yung academics niya, 'di ba?
Tama.
Pero napakahalaga sa kanya nitong academics po. Of course, no, kinakailangan po natin tignan din and we have to look into it po, no, at well, nagsalita na rin naman ng UST officially, 'di ba?
Opo.
At nagpaalala rin sila, no, doon sa kanilang mga faculty, no, na maging considerate din at talagang bigyan, ano, ng mga ganitong mga kumbaga, yeah, consideration po, no, yung mga bata.
Sir Benjo, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po ang Teachers' Dignity Coalition. Thank you, sir. Good afternoon.
Yes, Ma'am Lourdes. Maraming salamat din po.
Naistorbo namin kayo. Salamat po, salamat.
Thank you po.